Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-two ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Sinforiano ng Autun. Kamusta? Si San Sinforiano ng Autun ay isang Kristiyanong martir na ang buhay ay pinakakilala sa pamamagitan ng tradisyon at mga sinaunang kasulatan. Si Sinforiano ay isang batang maharlika na napagbagong loob ni San Benigno sa Autun. Ayon sa tradisyon, siya ay anak ng isang senador na nagngangalang Faustus. Nag-aral siya sa Autun at dinala sa gobernador ng probinsya na si Heraclius dahil sa hindi pagsamba sa paganong diyosa na si Cybele sa pamamagitan ng hindi pagpapakita ng paggalang sa kanya sa panahon ng prosesyon sa panahon ng kanyang kapistahan. Humingi umano si Sinforiano ng mga kasangkapan para sirain ang rebulto. Siya ay inaresto at hinagupit at dahil siya ay kabilang sa isang marangal na pamilya, siya ay nabigyan ng pagkakataong tumalikod, ngunit siya ay tumanggi. Hinikayat siya ng kanyang ina, si Pinagpala Augusta, sa landas patungo sa kamatayan, at sa pinakalumang manuskrito na naglalaman ng buhay ng kanyang ina, ay may isang pangungusap na nagpapahiwatig na sumigaw siya mula sa mga pader ng lungsod. Anak, anak o Sinforiano, alalahanin mo ang iyong Diyos. Narito ang isang panalangin para kay San Sinforiano ng Autun. O San Sinforiano, matapang at tapat na martir, na buong tapang na nagpatotoo sa iyong pananampalataya hanggang kamatayan. Hinihiling ngayon sa iyo na tulungan mo kaming sundin ang iyong halimbawa ng determinasyon at pananampalataya. Bigyan mo kami ng lakas na manindigan sa aming mga paniniwala at harapin ang mga pagsubok sa buhay na may parehong tapang na ipinakita mo. Ipamagitan mo kami sa Diyos upang kami ay mamuhay ayon sa mga turo ni Kristo at magtiyaga sa pananampalataya, kahit na sa mahihirap na panahon. Nawa ang iyong patotoo ay maging inspirasyon sa aming buhay Kristiyano at tulungan kaming lumakad sa landas ng kaligtasan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.